Ang importante, ayusin natin yung paraan natin sa pag-iisip. Tapos binabantayan natin yan every moment, every second. Kasi bawat sandali sa buong araw, kailangan natin bantayan kung may negative tayo na papasok sa isip natin. Palitan agad natin yan ng positive para manatili tayong masaya. Kasi hindi naman ito yung tungkol sa palaging, palaging masaya ka na parang sobrang saya. Hindi, yung parang kalmado lang, relax lang. Kasi yung kailangan nating bantayan is yung mga negative. Kapag natanggal natin yung negative, yung natural na kalmado mo, peaceful, relax ka lang na state o yung estado ng kamalayan mo, yun na yung importanteng panatiliin mo. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.